Noong unang panahon, mayroong 7 buwan na binuo si Bathala. Nabighani sa kanilang kagandahan, lumipad ang Bakunawa mula sa karagatan upang isa-isa silang lamunin ng buo. Nang kakainin na ng Bakunawa ang huling buwan, isang tribo ang humampas at dinurog ang kanilang mga kaldero para takutin ang Bakunawa na iluwa ang buwan. Matapos ay hinele ng tribo ang Bakunawa gamit ng kanilang pagkanta. Naantig ang diyosa na si Mayari sa kanilang katapangan. Bumaba siya mula sa langit at ikinulong ang Bakunawa sa ilalim ng dagat. Matapos ay biniyayaan niya ang tribo ng makapangyarihang sandata na may biyaya ng liwanag ng buwan. Nang maglaon, ang tribo ay nakilala bilang ang tribong Bulan, mga sumasamba sa buwan at ang diyosa na si Mayari, at ang mga tagapagtanggol ng selyo ng Bakunawa.
Raha Hiraya, may engkantong lumulusob sa kanlurang dako.
Papunta na ako.
Mag-ingat ka, aking puso.
Luwalhati, Irog. Babalik rin akong agaran para makauwi sa'yo.
Ang Bakunawa! Binuksan ng mga engkanto ang selyo ng Bakunawa. Magsitago kayo!
Paano nawala ang Bakunawa sa kanyang selyo?
Ano ang ulat sa mga nasawi?
Raha Hiraya! Kinuha ng Bakunawa si Hara Luwalhati.
Hiraya! Hiraya, sandali! Paparating na ang gabing walang buwan. Mahina ang kapangyarihan ni Mayari.
Kailangan ako ni Luwalhati, Ama. Siya ang ilaw na gumagabay sa akin. Hindi siya pwedeng mawala sa buhay ko.
Kung desidido ka, mag-iingat ka, anak.
Bakunawa! Magpakita ka sa akin at ibalik mo ang aking minamahal!
Anong karapatan ng isang mahina at maliit na nilalang na gaya mo na utos-utusan ako?
Wala man akong kapangyarihan dahil ako'y isang munting tao lamang. Pero babawiin ko si Luwalhati mula sa'yo. Kahit biyakin ko pa ang lalim ng iyong tiyan, serpyente.
Inutil na bata! Makapangyarihang dragon ang hinahamon mo, hindi basta-bastang serpyente! Isang malaking pagkakamali ang hamunin mo ako, mortal! Magpaalam ka na sa nalalabing mga segundo mo dito sa mundo at sa iyong minamahal.
Ha? Luwalhati! Salamat kay Mayari at tinupad niya ang aking hiling.
Hiraya, aking minamahal. Salamat rin sa'yo. Pero, ang mga sugat mo.
Gagaling din yan. Ang importante sa akin ay ligtas ka at nandito ka sa aking piling. Hindi ko alam kung anong gagawin ko kung wala ka sa mundong ito.
Kahit ako, kung wala ka at ang iyong higugma ay walang saysay ang aking buhay dito sa lupa.
Luwalhati,
Bakit, Hiraya? May dinadamdam ka ba?
magpahinga muna tayo at masakit ang katawan ko.
Pinag-alala mo naman ako. <laughs> Ngunit walang anuman sa akin na dumito muna tayo. Kay ganda mapanood ang bukang liwayway ng kasama ka.